Ito na mga kagulay. Tingnan niyo mga kagulay. Ang ginawa namin. Hinati namin ang yung mulch. Kaso lang kasi na una pagtanim ang ang mga ano mga ampalaya, kaya hinati na lang namin at nilagay namin dyan sa uh, gilid-gilid ng tanim namin. Yan o. Makikita nyo siguro mga kagulay. Yan. Ito ang ginawa namin. Yan. At update na rin sa tinanim kong ampalaya. Yung anong anong date yun? Na kalimutan ko na. Mga gulay. Ang update sa ampalaya ko. Yan. Yan. Yan yung mga kagulay. Sa sobrang ulan mga kagulay, maraming ano, maraming hindi tumubo. Uh, nalanta. Dahil araw-gabi, ulan ng ulan, kaya nalanta. Yan. So yung iba, yan, ang naunang ang naunang tumubo, ito na. Ito na, yan lang. Ah, ana, wala na. Malaki na. Yan. Yan. Malaki na ang unang tumubo. Yan. Kaya ah, malapit na tayong kapag makaani ng ampalaya na naman ito. Hmm. Tingnan nyo mga kagulay. Yan. Yan. Ilang ano ito? Linya, isa, dalawa, tatlo, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, Sampu na ang natapos mga kagulay. Nilagyan. Mayroon pang hindi nilagyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Mayroon pang lima hindi na lagyan. Ah, ako lang mag-isa ngayon. Kaya ah, <clears throat> ako na lang ang mag mag ah, kalingaw og buklad sa mulch. Mm, yan mga kagulay. At yan mga kagulay, yan lang muna ang ating mga ah, yan lang muna ang ating mga event ngayon sa ating tanimang ampalaya. Yan. Ah, alam nyo mga kagulay, mahirap talaga ang ampalaya. Parang kung mayroon pang iba na pagkakitaan, ah, mabuti sana, pero wala tayong ibang pagkikitaan dito sa bundok. Kaya mag ano tayo, maggulayan tayo. Nagugulay ako. At ito ang binibidyo ko palagi, ang paggugulay. Mga kagulay, ah, advantage naman ito kasi hindi na tayo bibili sa iba't ibang mga ah, tindahan. Tayo na ang magbibinta. Kaso lang may pagkamura. Pero okay na rin kasi nakakain tayo. Yan, makapagbili tayo ng bigas. Pangamahalin naman ng bigas ngayon. Kaya okay na rin. Ah, hanggang dito lang muna mga kagulay. Salamat sa inyong panonood. At ito si Kagulay. Salamat. Hmm.